Hindi pa raw masimula ng Cebu City Police ang investigasyon sa lima nilang tauhan na nanakit umano ng kasambahay dahil wala pa naman daw isinasampang reklamo. Ang amo namang pinagnakawan daw ng kasambahay hanggang ngayon hindi pa rin nagpapakita. Makibalita tayo kay Mark Zambrano.
Nananatiling nakapiit sa Cebu City Police Office ang babaeng ito. Siya ang kasambahay na inaresto ng limang pulis noong September nine matapos umanong pagnakawan ng kanyang amo. Ayon sa pulisya, isang di pinangalanang impormante ang nagsabi sa kanila na ibinigay umano ng kasambahay sa kanyang pinsan ang ninakaw daw niyang one hundred sixty thousand pesos. Inamin daw ito ng kasambahay. Pero kwento ng kasambahay, napilitan lang siyang umamin dahil pinagbuhatan daw siya ng kamay ng limang pulis.
Ila kong giingnan, patugano na lang kuno ko kay pat pasayloon ko sa akong amo. O nya. Aron wala man gyud ko sir, nahadlok na lang ko, nahadlok ko sir, gigutom sa ko, naratol ko. Mao tong gitugan ko sir, pero ako na lang giangkon sir.
Idinulog ng mga kaanak ng kasambahay ang reklamo sa Commission on Human Rights Region seven na ngayon iniimbestigahan na ang mga inireklamong pulis. Ang Cebu City Police Investigation and Detective Management Branch naman, naghihintay raw ng formal na reklamo mula sa kampo ng kasambahay bago magsagawa ng investigasyon sa lima nilang tauhan.
Kaya ako man tong gi-advisean og mo-file gyud sila formal complaint ari sa among opisina.
Una nang itinanggi ng mga inirereklamong pulis ang paratang. Ang amo naman ng kasambahay hanggang sa ngayon hindi pa nagpapakita at nagbibigay ng pahayag tungkol sa nangyari. Mark Zambrano, G M A News.